Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel! Naghanap po ako guys ng panibagong matatambayan kung ano, day off natin. Yung makapag, ano ba, makapagbulay-bulay naman. Kasi dalawang lugar lang po, dalawang park lang aking tinatambayan. Yung isa, doon mismo sa subdivision namin, at yung pangalawa ay doon mismo sa sentro din ng, ng district namin doon. And then, uh, bundok po yun. Bulubundukin pala, hindi bundok. Bulubundukin, doon ako, maraming puno. Kasi syempre nature lover tayo. Nature lover si Rose, the Overcomer. Kaya eto, ngayon naghanap tayo ng medyo iba naman. So, ito ngayon park siya na isang, ah, dalawang sakay lang. And then, ayan, oh, may dagat na papakita ko sa inyo. Yan! seven dollars lang naman po. seven point seven. seven point seven lang naman po ang bayad. Galing dun sa town namin. Ay, ayan. Nakikinamin talaga, no? Siyempre, <laughs> dito tayo ngayon eh. So, ngayon ay tumambay tayo dito. Nagdala lang ang aking kasama ng banig. Siyempre, wala pa akong ibang kasama kung hindi ang aking kaibigan kasama sa church, si Lenny. <laughs> Yon po. So, banding-banding muni-muni muna dito sa bagong lugar na na-discover ko. Dito po pala ay ngayon ay magandang tambayan kasi wala masyadong init, init at pa-winter na po, malamig na. Kaya ayan, yan, yan. Nakalong sleeve na naman tayo. So, ayan, mag-enjoy po muna kami. Guys, ito nga po pala yung isang aming pagkain.
Mm.
Yan.
Sarap na tinapay.
Yan, masarap na tinapay ng mga Chinese.
Malambot.
Malambot po siya. Yan. Ito nga pala yung aking kaibigan na lagi kong kasama.
Gustong gusto ko to. Hello. Paborito ko talaga itong tinapay na to, sis.
Ang iba ang pagkatinapay niya, ano? Masarap.
Ang sarap.
Kami po ay kung mag, ano, mag, mag-unwind ba, mas magandang nasa nature ka, di ba? Mag-unwind. Kaya, nandito kami ngayon tatambay. Minsan, alis-alis din sa ano, alis-alis din sa maraming tao sa town. Ito po yung dagat na, yan, panibagong galaan natin. Panibagong tambayan pala.
Check time check tayo, guys. So, it's four thirty p m and kailangan na natin mag-prepare sa pag-uwi dahil medyo malayo yung ating biyahe. Medyo malayo-layo rin. So, iniwanan natin yung ating kasama doon. Iniwanan yung kasama <laughs> para lang mag-video-video. Medyo malayo po yung aking lalakarin ng konti kasi malaki po itong ano, pasyalan na to, tambayan na to. Medyo malapad, medyo malaki. So, let's go! Minsan lang po ako lumayo. So, sinulit na natin ubusin ang lugar na to. Mula sa dulo hanggang sa dulo po. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Hanggang dito na lamang po ang ating video for today. See you on my next vlog. And then, please, pakihit na rin po yung notification bell para maging updated ka sa aking bagong video. See you on my next vlog, guys. Thank you. Bye-bye. Yan, natapos na naman po ang ating buong ilang oras ng pamamahinga dito sa tabing dagat. Uwi na po kami dahil malayo pa ang aming pupuntahan. Ang kasama ko ay nilalamig na, oh. <laughs> Sis, okay ka lang?
Yes, sinisipon.
<laughs> Uso po ang sipon dahil winter na po ngayon. <gasps> Mga ilang araw na lang. Talagang mag, magbabalot na naman tayo ng buong katawan. Uwi na tayo. Ang colorful mo pala ngayon, sis. White, pink, green, yellow, red. <laughs> Thank you, Lord. Naka-unwind tayo. <laughs> Ang ganda. Yellow bell, yellow bell, yellow bell. Bye-bye. See you next time.